Guys, ngayon ay gagawa kami ni Aiten ng sago jelly salad.
Thank you.
Yan, ito na po ang, sal ang amon nga ano guys, sago.
Ay ay. Annem annem çekmiyor.
Napalambot na namin yan. Ito na po ang aming mga jelly. Iba't ibang ano klase ito guys.
I have jelly.
Yan, ibang-ibang klaseng flavor.
Jelly, jelly.
Yan guys. Ito po ang aking, uh, lagyan natin, uh, natin ng cheese. Ito po ang milk at all-purpose cream.
And you cook that?
Yan ang aming sangkap ni Aiten sa sago jelly salad. Yan guys, mag-start na po tayo.
I like. I saw.
Yan, ito na po ang ating jelly guys. Ito po ay iba-ibang klase, ibang ano flavor. Ito na po ang ating sago. Ready na po yan. Ay i-mix na lang natin lahat yan guys.
Anne no. Anne bitmedi bitmedi.
Ang ating mga sangkap guys. Ito po ang gawin namin ni Aiten ay sago jelly salad guys. Yan, hindi ko na naipakita sa inyo guys kung paano magluto ng sago. Kasi lahat tayo ay marunong din magluto ng sago guys.
Wow, mis gibi.
Yan ang aming iano ni Aiten guys. Yan, ikat lang natin guys. Ganyan ta. Ano na Aiten? Kumagaon ka kayo ha, dautot na. Yan, ganyan ko lang siya guys. Ganyan ko lang. Yan, ganyanin. Ganyan ko lang siya guys.
Nerede?
Kasi ang sarap guys kung ano guys. Ang sarap. Ang sarap nito guys.
Anne jelly so magnifique.
Evet.
<laughs>
Evet, evet, evet.
Anne çok güzel ama ben I want, I want hamut.
Wait, wait, wait. Yan guys, hindi ko pa na nagawa, na, nagawa ang aking ano guys, ang aking sago jelly guys. Ay ubos na sa aking anak ang jelly. <laughs> Sarap daw. Gusto na daw niya kumain. Ay nako, Aiten. Ang sarap nito guys. Pang dessert. Dessert, dessert natin guys. Hindi man tayo kagawa ng mga sapin-sapin. Kaya wala man ako dito mga ano guys. Gusto kong gumawa ng sapin-sapin guys kasi ang paborito ko yan guys. Pero wala ako din mga gamit guys. Yan na guys. Tapos ko na siya guys. Gin ano guys. Gin cut-cut ko siya guys. Ng cube cube. Kasi wala dito guys na bilhin ano ka guys. Pang Pilipino na pang dessert. Wala dito guys. Yan na po guys. Ito na po ang ating sago guys. Yan. Ilagay na din natin guys ang ating uh, ano guys oh, jelly.
Jelly, ano, fruits. <laughs> Ibang-ibang klase ito guys. Lagay na natin ang ating cheese. Kung may ano tani, hindi ako nakabili kanina guys, ang corn. Masarap kasi kung may corn tani guys. Okay lang yan guys. Simple lang yan guys. Tapos ilagay ko na din ang aking cream. Cream. Dalawang cream ito guys. Lagay na din natin ang ating gatas. Na halo-haloin na natin na guys. Yan, halo-haloin natin. Wow, sarap guys. Ang sarap guys ng ating sago jelly salad. Masarap ito guys kung i ilagay sa ref guys para malamig-lamig. Masarap kasi kung malamig guys, di ba? Tikman natin guys. Mmm. Ang sarap. Ang sarap siya guys. Yan, ito na po ang ating ano guys, ang ating sago jelly guys. Yan, ang sarap guys. Ang sarap. Yan, ilagay ko na guys sa aking uh, lagayan na may takip. At saka ilagay ko sa ref muna guys. Yan po, tara guys, mamaya na ako kumakain yan. Kasi gusto ko malamig. Bye-bye.